Game, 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 game.
Ay, ay, maganda.
Game na, putang ina.
Wala, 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 wala. Ayun o. Uy, buto ko ito. Oy. Isa pa! Takbo! Yun na! Oo! Tangina mo. Oh, tangina. Eto kaya mo, boy!
Tama, tama.
Ano kaya ito?
Eh, dyan ako yan.
Tara, ulo. Galing ako, binibidyo ka eh. Na. Lapit! Oo, tangina, balibag na naman. Kaldagin mo! Wah! Wah! Wah!
Tutal niya pagmayabang mo.
Game, game.
Wala, tayo meron. Puro, oo. Kalas yung katawan nito. Ayaw mo si Mamerse. Katawan mo rin. Oo, tayo, binibigay mo agad yung bola. Ano? <laughs> Sa'yo na ron! Wow! <laughs> Sira ulo na naman ang puta. Sira ulo ko na naman ah.
Game, game.
Pagbigyan mo na yan oh. Ano? Huwago na naman. <laughs> Ayaw kasi dumaan sa kabila puta. Uli-uli yung bola sa'yo eh.
Kaliwa mo ron. Para labas naman.
Ayun na, yan! Oh, nakatalikod ka. Oh, puta. Uy, puta! <laughs> Ay, puta ka na. Malupit yun.
Wala mo!
Malupit yun, puta ka na. Gumagamit ng bubong. Iyo. Oh. Wala! Sabay no! Oh, puta ka mo. Laro. Ayun na, iwan ka na. Tayo na. Kuha ron! Tira! Bug! <laughs> Wala na naman, balibag. Oh, puta na. Iwan. Oh. <laughs> Nakatalikod, nagbabantay mo na. Oh. Kantagin mo ron! Oh. <laughs> Sige na ako.
Sa'yo pa rin.
Oh. Isa pa! Yo!
<laughs>